Okay guys, pag-usapan natin yung mainit na issue ngayon, and I think it's still gonna continue brewing, no? Yung tungkol kay Pura Luka Vega at yung kanyang controversial uh, video na nag-viral. Uh, unang-una, ang contention nila, uh, is it a freedom of expression or if it violated a law? No, kasi it already earned uh, mga persona non grata declaration and at the same time mga complaints, no, from certain groups, no. And the second topic related to that is yung pagde-declare mismo ng persona non grata. Ang dami-daming mga issues na kinakaharap yung ating bansa. For this one, which is trending, super invested yung mga politicians and various cities and municipalities, and they were quick to make their stand regarding the issue.
At para ihayag ang kanyang saloobin sa mga issue, andito mismo si Pura Luka Luka Vega sa ating studio.
Hindi ako si Pura. <laughs> Dapat pala, dapat pala nag-shave ako.
Hi! Pero, pero nakarelate ka bang kamukha mo siya?
Pero, ay, teka. So, about kay Pura, initially, I thought it was okay kasi it was done in a safe space. Kumbaga parang it wasn't intended for the public. But then, nung binasa ko, unang-una, there's a law against it, the Revised Penal Code na um, it punishes anyone who offend and who can offend any race or religion in the performance of obscene and indecent plays, whether in theaters and other places. So, dun pa lang I think may mali na siya. Next would be pinost niya eh. Like, it would have been safe if tago. So, hindi siya, hindi na bulgar. But then, he, he posted it. So, yun na yung consequence na it got, it got bad press. So, to me, mali niya. But I feel na baka some people are just riding on the issue para bumango yung pangalan nila.
Alam mo nung, nung nag-viral na yung video at kinuyog na siya ng mga religious, para mga na-offend na rin ng mga tao, dapat noon nag, nag-explain siya ng ma- kaunti lang, maiksi, tapos humingi ng apology at nanahimik. Tapos na sana yun eh. Kasi explain pa siya ng explain, pa-interview ng pa-interview, ayun tuloy, lumaki.
Pero may nakakaalam ba sa atin kung ano yung statement niya, bakit niya ginawa yun? Kasi ako personally, nung nap- napanood ko yung video, ang unang pumasok sa isip ko ay, ano kaya yung intention niya? Bakit siya gumawa ng drag performance na yon? Meron bang makakasagot sa atin?
Di ba ang sabi niya parang exclusion from ano, his religion, parang ganun. Sa Catholic Church.
Kim.
Ang pinanggagalingan kasi ni, ni Pura doon is, ito yung way niya ng pananampalataya. Hindi niya intensyon na i- i-offend yung mga tao. And uh, kasi nga, parang 'di ba, hindi alam naman natin lahat na yung L G B T people, binobombard tayo ng binobombard kami ng mga um, comments buong buhay namin na sinasabi na hindi kayo makakarating sa langit, hindi kayo welcome sa church. So, dahil nga in-exclude kami, ito yung naging paraan niya kung paano niya i-express yung faith niya. It's just that, doon sa space na yon na dapat doon lang nangyari is um, nakita ng mga tao. Pero hindi niya intended na maka-offend ng mga tao. Background lang din na baka yung mga tao nung nakilala lang nila si Pura, nung kumalat na yung video na yon, ginagawa niya na yung drag as persona niya before pa yung video na yon. So, nung lumabas yon, doon siya naging usap-usapan talaga. Pero, nung, nung nakikita naman siya ng mga tao before, hindi naman siya kino-call out. Pero, bakit, ang akin lang naman, bakit parang namimili lang tayo ng pupunahin? Kasi, before pa, meron ding mga tao mismo na galing sa simbahan, na mismo sa simbahan, na gumagawa ng content, ng TikTok.
Burger King on the beat.
And ginamit din naman yung kanta ng simbahan. Pero bakit hindi tayo nag-react? Bakit ngayon na dahil may drag performer at L G B T, kaya bumigat yung topic?
Sa akin kasi, may, may mga bagay na binabagayan yung pagkakataon. Like for example, kung pupunta ka ng beach, okay lang sa mag-swimsuit, di ba? Yung hindi ka mapapansin kasi that's the beach. In the same way na yung kanta kasi, eh, it's a religious song. So, dapat may paraan kung paano mo siya ikakanta. Kakantahin in the same way na pag kinanta yung Lupang Hinirang, di ba sa atin ng turo sa atin, tumayo tapos ilapat yung kanang kamay sa puso. So, sa akin, yung the way niya kinanta, iba siya dun sa nakasanayan natin. And to me, kung kung talagang sabi niya na it's a form of expression sa kanya, ang dami namang kanta dyan eh, na pwede niyang ilabas yung, pag, yung art niya na ito kasi it's very sensitive na in a way na yung sensibilidad ng nakasanayan natin, nag-veer away siya dun sa ah, pagpunta sa simbahan tapos kakantahin siya. And nung nakita ko yung video kasi, hindi siya hindi siya yung nakasanayan natin na prayerful eh. Ito yung nakita ko na nag-enjoy siya, having fun, party, it's a party song. So hindi siya yung religious song. To me, yun ang difference ko.
Wala, I have nothing against kung ano yung personal of belief niya. Kasi may choice naman talaga lahat kung ano yung gusto mong i-practice na kay religion or faith. Pero sa akin as a Catholic, no, and yung ginawa niyang song ay the Lord's Prayer, specifically uh, prayer taught by Jesus Christ. So sa akin, nalungkot ako na makikita ko yun na ginagamit in a form na um, bordering on insulting kasi may gumaganon-ganon siya eh. As in, yung close-up ng video na yun, nakita ko, ginaganon-ganon niya, kuma- yung na, kumakain, tapos yung meron siya, kunwari, pinapani, nagpapapunas-punas siya ng panyo sa, no- sa, sa mukha, kaya yung mga Nazareno, no, naiinis sila. Agree ako na may perfect time and venue para sa gagawin mong isang performance. And kung meron siyang issue about exclusion na I feel for him na dahil may mga L G B T issues. And sa akin, hindi dapat naman talaga mag-exclude or mag-cancel out ng person just because meron kang certain gen- dahil sa gender issue. Parang it's something na actually mas maging open ka for dialogue eh, na bakit? Anong nangyari? Yun yung sana yung nangyari rather than i-cancel out mo yung tao na persona non grata ka na sa city namin, unwelcome ka na. Na parang yun yung sa akin questionable na bakit mo yun gagawin ng sa isang tao na mas marami pang mga big issues na hindi a- acceptable.
I think we can hold, at the very least, we can hold the religious leaders accountable. Um, kung may mga ostracization man or mga exclusivity. For example, hindi pa rin napapasa ang SOGIE Bill hanggang ngayon. Eh, equal rights lang naman yun for the genders. And hindi siya napapasa dahil maraming um, Christian groups na, lum- na naghihinder dito. So parang hinaharangan. So parang understandable kasi drag is inherently political. Sa mga hindi nakakaalam, political siya. So it goes way back and it promotes empowerment for all genders. So political talaga yung drag. So in a way, yung performance niya, pwede talaga siyang matatawag mong freedom of expression. Pero yun nga, on the road to this freedom of expression, it doesn't warrant anyone to blasphemy or to mockery. So pwede mong i-express yan. I-express mo yung mga grievances mo. You're um, rallying with your community against this institution na nag-e-exclude ng people. Pero sana hindi na pinapakialaman yung sila Jesus Christ or mga um, yung core tenets nga ng faith natin. Kasi dun nakaka Doon nakaka-apekto eh. It's not Jesus naman who told us na parang i-exclude niyo sila, ganyan, ganyan. It's our laws. It's, it's the people. So we hold them accountable to it.
Actually, ang daming pwedeng issues eh, na pansinin ng mga senators, congressman, mayor, even within their vicinity or their turf, no? Ang dami nilang pwedeng ideklarang persona non grata because they're doing more harm or kumbaga hindi tama yung ginagawa nila sa kanilang town or kinasasakupan. Pero they, yun lang yung pinag, inaano ko na requirement na ba para i-declare na persona non grata ang isang tao kapag trending yung issue? Kasi parang yun ang napapansin ko eh, basta nag-trending, biglang ang bilis-bilis magdeklara ng persona non grata ng mga ano, no, ng mga tao. And in that way, in that sense, parang nagiging ano lang siya tuloy, parang nagiging craze, nagiging trend lang na lahat gusto na, parang to me, it's so unclear how they choose people para gawing persona non grata. And at the same time, ano yung extent ng ginawa niya para gawin siyang ganun. Kasi we, we may all agree na he may have violated uh, revi- the revised penal code and all. And ano rin, siya rin, very, very ano siya, it's an art, gumaganon siya, di ba? Which in a way is truly naman, no? It's his expression din naman. Pero para maging ganyan siya kalaking issue and all the cities are reacting to it when there are more pressing issues in the country, medyo dun lang ako <laughs> nagtataka na yung energy sana mas nagagamit sa mas mahalagang bagay.
Ang daming naglabas ng performative allies ng L G B T Q community. Yung puro mga nag-attend ako sa Pride March, ganyan-ganyan. Ally ako, ally talaga ako. Pero pag may lumabas na any minor slip-up ng L G B T Q, they're the first ones to attack and pounce on it. Tignan mo, ang sabi ni Miss K, ang dami pang malalang mga issues. Pero hindi tayo united sa pag-attack doon. Pero pag nag-slip up lang ng konti ang mga members ng L G B T Q, halos magwala ang mga tao para sabihin na, ano ba to, si Pura, parang ganyan. Um, wag niyo na kasi ipalaganap yung ganito, wag na kayo magpakalat ng ganito. Ang bilis natin mag-attack ng ganon. So, parang lumalabas na nag-aantay lang tayo ng moment para ma-, Ma-attack yung community. Ang daming naglabas ng performative, performative allies talaga. Yun yung napapansin ko after sumabog yung issue.
Ayun sir, kasi po, si Pura naman po pala, ah, willing po siyang makipag-usap sa mga city bago siya i-declare na persona non grata. Kasi sabi po niya sa tweet niya, parang willing naman daw po siya sa dialogue. Bakit agad-agad pinatawan siya ng persona non grata na hindi siya kinakausap or in, or pinapaliwanag man lang niya yung sarili niya kung bakit niya nagawa yung performance na yun. So, as of ah, August, ano kasi, sir, August eighteen, meron na siyang twelve cities sa Philippines. twelve cities na yung ah, nag-declare sa kanya ng persona non grata. Mula Luzon hanggang Mindanao yun.
Yung comment dun sa performance, hindi ko masasabing ano, super devout Catholic ako, pero nung nakita ko siya, naramdaman ko lang na yung content wasn't for me. Kung hindi, kung hindi fo-, for you yung content, scroll up, ganyan. Deadma.
Deadma.
Or ako, dinedma ko siya kasi, una, hindi ko alam kung ano yung pinanggalingan ni Pura kung bakit yun yung ginawa niya. Eh, syempre, drag is, uh, drag is art. Nisip ko na lang merong heavier story behind it. So, na-explain din naman niya. Pero hindi natin maiiwasan na may ma-offend at ma-offend talaga. Lalo't religion yung topic, di ba?
Correct.
Pero sana nag-practice na lang ng tao ng empathy. Yun na lang. Parang inintindi na lang natin yung isa't isa para hindi na humantong sa sunod-sunod pa ng persona non grata. Mag-check, magbingo nga tayo kung sino yung <laughs> probinsya na hindi pa <laughs> naglalabas ng persona non grata. Ayun lang. And medyo disappointed ako sa, um, sorry. Charis. Sa City of Manila. Charis. <laughs> Kasi naglabas sila, di ba? Considering na parang sila yung L G B T friendly, di ba, na city. Ko-, kaya ikukumpara mo sa yung Q C nga, yung Q C nga na kung saan madalas, and yung Makati, ne, hindi pa sila naglalabas ng ano yun, nag-, hindi sila nag, busy sila.
Busy sila.
<laughs> Hindi sila nag-ride on dun sa issue. Pero sige, kanya-kanya rin namang freedom of expression din yan. So kung feel talaga nila, eh, ang hirap din mag-comment talaga sa issue. <laughs> Dahil religion yung involved. Pero yun, yun ang aking stand. Sana nag-focus na lang sa ibang mas mabigat na issue at sana nag-practice na lang ng empathy ang bawat isa.
Dahil dyan,
Ano po ang pulot natin for today?
ano pupulot ko lang dyan, dami niyo na sinabi, amen na lang.